Mga bayaw, gusto nyo bang magnegosyo? Kaso maliit yung ano nyo, yung pangpuhunan nyo. Tara, may tuturo ako sa inyo. Kailangan nyo lang dito, cellphone at internet. Tapos, i-download nyo na ang seataoo app o i-visit ang website nila sa www.seataoo.com. Be a seller sa Seataoo, mga bayaw. Ang Seataoo ay isang ecommerce platform na pwede kang maging seller na kahit wala kang hawak na products kasi dropshipping ang ginagawa nito. Dito, hindi mo na kailangan ng stockroom o warehouse o malaking puhunan. Maliit na puhunan lang, pwede na.
Oh yeah.
Hindi mo kailangan bayaran kagad yung mga products na binebenta mo. Kasi babayaran mo lang yan once na may nag-checkout na sa shop mo. O di ba? Panalo. Pwede ka bang kumita dito ng 3% up to 7% commission rate. Ano pa hinihintay nyo, mga bayaw? Mag-sign up na sa Seataoo.
Yeah!
Ang kailangan nyo lang gawin, create an account, fill upan lahat ng mga requirements. Siyempre, huwag nyo kakalimutan ng referral code. Ang referral code ay nakalagay sa may comment section. Hindi kasi kayo makakapag-register pag walang referral code.
Pagkatapos mag-register, pumunta sa inyong account, pindutin ang Be a Seller, tapos fill upan lahat ng mga requirements.
Tapos, i-click nyo ang Register Your Shop. So, yun na. Tara na mga bayaw. Magnegosyo na tayo. Let's go, Seataoo! Hey, hey! Woo!